Na.
뭐 기다려
Yeah.
Mm.
Layo.
뭐 복잡해요?
Uh, ang batang, oh yeah, yeah, yeah.
Tsaka bata pa yung ano niyo.
Mm, bata no?
Oo.
Ganyan pag bumili ka tayo, makapal ang taba. Huwag yung manipis, matanda na yung binigay.
Oo. Ba't nakaharap sa akin ang kamera? Eh, dami.
May payakot pa dito, di ba? May kape.
Oh, may libreng Yakult. May coffee. Ang ganda nito, oh. Pangpaswerte. Ano kayang tawag nito? Nakalimutan ko tawag nito. Ang gandang tanim. So, nakabili na naman kami ng manon na uh, carne meat. Wow! Oh, much money pala. Sabi mo, sunod-sunod na lang.
Marami. Kasi lang ito yung daming manon niya, no?
Oo.
Yung doon tayo bumili, isang kapiranggot yung bin, ano, no, akala niya.
So, alis na kami. Nakabili na kami ng meat.
Thank you, Justin. <laughs>
Okay. Tara, let's go. Hello mga kaibigan. Good afternoon to all. <laughs> Punta kami ng palengke ng kasama ko. Mamalengke kami kasi wala na kaming ulam. Wow, ang ganda na. Ang ganda pa pala.
Mm.
So, daan kami ng park. May nakita kaming maganda ditong view. Namumusilak na naman. Eh, di ba tapos na yan? Ha?
Oo.
Oh? Bumalik uli?
Hindi. Ganyan na.
Ayan, kunin ko daw yung ano, talikuran niya. <laughs> Ayan, oh, na, bumalik yung mga bulaklak. Yung mga natitira pa ito, mga kaibigan. Ayan. Ang ganda pa rin, oh. Yung mga tira-tira niya, namumusilak siya uli. Pero medyo malamig na ang panahon. Kaya na, ano, na-miss kami. Na-miss kami kasi kala namin wala nang bulaklak. Dumaan kami dito. Uy, nakita namin na bigla kami may bulaklak na naman uli. Wow. Busog ako. <laughs> Nihingal ako. Tara. Ang ganda. Wow. So matagal na kaming hindi nagpunta dito mga kaibigan.
Teko, punta tayo sa Daiso, te, kasi gagawa, pili ako ng tissue ba?
O sige, kay meron akong bibilhin doon na ano kung magkasya pa tong money ko.
Chunan lang yung, chunan yung bili ko sa konti, yung pakol, yung sandok na, yung sandok na kahoy.
<laughs> Ayan, maganda kasi dito pag oo.
Chunon. Ang ganda, te, yung ganun, oh.
Pag may ano. Yung kahoy na luwag. <laughs>
Kahoy sa na sandok.
Sandok nga. Luwag sa amin yun.
Maluwag.
<laughs> Luwag.
Samantala sa amin, ginagawa lang yun.
Luwag. Ang luwag, ang maluwag sa Tagalog is maluwang. <laughs> Maluwang. Sa amin, luwag. Maluwag. Sa amin, luwag. Sandok.
Oh no.
Wow. Ganda uli. Pero konti na lang siya mga kaibigan.
Te, TikTok mo ako dito, te.
O sige, mag-TikTok ka muna.
Kunin mo yung camera, ganito, patayin mo na agad, ha?
Oo, yung camera mo.
Oo, dito lang.
Okay, mga kaibigan, TikTok muna kami dito habang kami dumadaan dito kasi na-miss kami eh. Nagmusilak uh, uli yung bulaklak. Pero last night to mga kaibigan kasi pawala na siya. Kasi nag-umpisa na, nag-start na ang lamig dito. Kaya ganito. Alright?
Wait lang, te.
Let's go on TikTok! Isandal mo dito para dalawa tayo sabay. Kachiyogi, kachiyogi. Kachiyogi. <laughs> Wow, mayroon tayong...
뭐야? 이모들이 막 틱톡 다 나오네.
<laughs> TikTok, Ajima. TikTok. Thank you. Tara na, te.
So, tapos na kami nag-TikTok mga kaibigan. Aalis na kami. Punta na kami ng palengke. So, da, uh, yung pamalengke namin ay kasama ng pamamasyal to. Kaya ganito guys. Mga kaibigan, tapos namin mag-TikTok. So, punta na kami sa aming pupuntahan. Pero mayroong concert dito sa unahan mga kaibigan.
Saan?
Daanan namin yon.
Ah, doon.
Oo.
Doon.
Uh, daan kami kung gaano ba ka ka ganda.
Dali, ante, gabi na.
Oops, mga kaibigan, mayroon na namang kakaibang bulaklak dito sa Green Green Greenway. Nandito naman pala kami sa Greenway. Pag ganitong panahon mga kaibigan, ganito ang mga bulaklak nila dito. So, yung kasama ko, iniwan na ako, tataya pa daw siya ng lotto. O sige muna ka na, dadanda na ako kasi nagbibideo ako eh. Videoan ko muna itong magandang tanawin dito. Musilak naman uli. Iba na namang bulaklak. Pag ganitong malapit na ang Chuseok, malapit na ang vacation sa kanila, ganito ang mga flowers nila dito. Wow. Ayan, gusto kong mag-exercise dito, kaya lang wala akong time.
Wow, ang ganda ng pakit. Oh, yan na naman ang pananim nila dito. Pero nag-start pa yan silang nananim, guys. Oh, di ba? Ang ganda ng bulaklak nila. Lapitan ko nga. Ayan. Ano bang tawag ng bulaklak dito? Hindi ito tulips. Tulips pa rin yan? Hindi yan tulips.
Oh no.
Ibang klase yan. Ang tulips alam ko. Iba nga, parang para siyang nangarangkang yung bulaklak niya, oh. Karangkangan. Karangkangan. Guys, kami nang naggawa ng pangalan nito. Kami nang nagbigay ng pangalan dito. Karangkangan. Kasi nangangarangkang yung bulaklak. Dito ako daan, ha? Doon ka na daan. Ha? Doon ka daan. Dito ako daan kasi ang bulaklak, ha? Ang daming pira, oh. sixty yan, oh. Mas money yung kasama ko, oh. Puno yung bag. O, doon ka na. Dito ako. Ganyan siya. <laughs> Ganda magpa, ano dito, magliwaliw dito. <laughs> Sabay ka na. Ganda dito, mga kaibigan. Ganda na naman pananim nila, oh. Bago na naman. Oh, kasi malapit na ang Chuseok, mga kaibigan. Kaya ito ng mga ano nila, flowers. Wow, ganda. Punta ko dito sa unahan. Salubungin ko lang yung kaibigan kong tumataya ng lotto. Sana siswertihin siya, mga kaibigan. Manalo siya para may pang-snacks tayo. So, ikot ako dito sa kabila kasi nandito siya. Pero siguro antayin ko na lang. So, salubungin ko yung aking kaibigan. Ganda naman dito. Ang ganda dito, guys. So, sa unahan mayroong kasing ano, uh, kasamang pamasyal na itong ginagawa namin. Mayroong kasing, uh, ano pa yon doon sa unahan, concert. Mayroong concert sa unahan, mga kaibigan. Kaya, dadaan kami doon. Tagal naman ang kasama ko dito. Oh, ang ganda dito, mga kaibigan. Very nice. Ayan na ang kasama ko. Bilis! Sarap ng lamig, oh. Sarap yung ganitong klaseng lamig lang. Yung ganitong lamig lang maganda. Hindi malamig masyado. Tamang-tama lang siya. So guys, tuloy na kami doon. Dadaan kami sa may concert. Tara, tara.
Ano na? Nakalabas kuno kami sa Lungga. So, pupunta na kami sa uh, malapit sa concert. Ay, mayroon siyang ano, mayroon pa siyang fountain, Dad.
Oo. Hindi.
Maganda kasi mayroon pa. So, dapat dyan tayo mamaya. Eh, wala na yan mamaya, Dad. Hmm. Pero daan tayo para makita, makuha ko yung fountain. Doon tayo ikot, ingon.
Hindi dyan lang.
Oh, dito. Asan?
Dito, dito, dito na.
Dito na?
Maraming tao dun.
Kukuha lang ako ng view sa fountain. Dito sila nag-concert. Wow, ang background nila ang ganda kasi fountain. Oh.
Ay, parang may iba.
Wow. Daming tao. Wow. Dapat doon tayo sa frente, oh. Ah, uh, i-ano natin, harap natin saglit kasi may fountain na dapat mamaya, no? May kulay na siya. Nag-start na siyang ilaw.
Hindi ka madaanan natin sa Korea.
Sige lang, mamaya. Saglit lang naman eh. Ayan oh, yung fountain. Wow, ang ganda naman dito. Sorry, sorry.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
우린 너무 완벽하게 모든 게.
Oh, may concert kasi dito mga kaibigan, kaya dumaan kami dito. May babae na, ah, nakaano sila, naka-computerize.
회장님, 뭐 제가 홍보들 할 테니 알려주시고 회장님 안 하시고.
Hmm. Wow. Tara, gulits. Mamalengke pa kasi kami guys.
May trumpet sila.
Balik kami mamaya dito.
Yan, may trumpet sila pala.
Trumpet.
Ayun.
<laughs> Nasaan na? Ay, oo.
Trumpet.
Oo.
아, 안 그리 저 안 올라, 안 올라가시고. 아, 그러면 저 소개를 어떻게 해요?
Ang ganda ng background nila sa ano? Ano, fountain. Fountain. Apurado kasi itong kasama ko mga kaibigan.
예, 지금 지금 함께 하실 분은 동편에 어, 선수 하늘 원장님, 어, 세 분이, 예, 세 분이 이렇게 여러분, 여, 밑에 큰 박수 해주실 거지요?
Gagabi na daw kami pero mamaya pagbalik namin, dadaan kami ulit dyan. Oh, manood kami mamaya para makanood din tayo. Makapanood din kayo mga kaibigan sa style ng concert nila dito.
예, 감사합니다. 예.
Green na green na naman ang mga dahon, no? Buhay na buhay.
Oh,
Ang galing.
May trumpet.
Bakit? Ang ganda pa, yung ganyan na lang sinuot ko. Comfortable pa ako. Ito kasi parang nalalaglag eh.
Ay, wala silang parking yan. Kaya pala nilagay nila sa sasakyan nila doon.
Sino?
Mukha sa pag-asa.
Saan sakyan?
Ito, sila. Kita ko.
Sino yun?
Yun, oh. Mga to.
Ah.
Wala silang parking. Tara, sa green. Sa green lang.
Wala pa nga. Pula pa eh. Ganda ng tubig oh.
Mm-mm.
Tara. Gulits.
Tingnan mo, hat, pakita ko lang. Tingnan mo mga kaibigan, sa atin, ang kumintang flowers, hindi ilalagay sa ating bahay, pero dito sa kanila, nakalagay oh, kumintang flowers. Napakaganda. Ginawa nilang pang uh, beautification sa harap ng bahay. Pero dadaan kami dito sa Yuki. Ibig sabihin, okay, okay. Uy, daan ka dito. Daan muna tayo. Malay mo kung may mga bago na old stock, pero bago pa. Ginawang ukay nila. So, pasok muna kami dito sa Yuki. Wow, pang ano sa bata, oh, pang spike.
Oo, kuha kasi. Kaso walang pera.
Adidas pa, oh.
Kaya nga ganda. Isa tingin.
Adidas.
Uy, ang bago pati.
Mm-mm.
Magkano?
Oh, marami, oh. Adidas, puro Adidas, oh.
Oo. Oo, sige, lagay mo na dyan.
Magkano kaya ito? Tatlong tsunon siguro to.
Labahan mo pa yan pag...
Kaya nga eh. Amoy ukay. Dito kaya ako sa kabila.
So guys, wala kaming napili. Punta lang kami sa karnihan. Bibili ng baboy ulam para bukas.
So guys. Wow, ang dami. Nag-sale pala sila, no? Ang ganda. Swerte, ah. Mga ganda yung karne nila dito, mga bata pa.
Ito, tingnan ko.
Ayan, oh. Mga, medyo malambot pa yung ano, taba niya.
Manon.
Anong sa'yo?
Manon.
Manon na?
Nababoy tapos giniling.
Anong baboy?
Baboy!
Di, anong kuan nga? Yung pork chop? Pero paggiling mo?
Pagiling, iba yung pagkagiling.
Ah. So, anong, anong lulutuin natin yan?
Alam ko kung ano lutuin ko.
Basta, basta, mamaya na lang.
Alin?
Pagluto.
Hindi! <laughs> Luka ka talaga. Sabihin ko, alam ko sa sinipag ako na. Ano yung dami mo?
Kaya nag-sale nga daw sila.
Paa na, tingnan ko may paa na.
Paa. Ah, dito.
Ay, may ano sa buto-buto, oh.
Ayan oh. Walang paadad. Pero buto-buto lang.
Ang daming itlog, oh.
Ha?
Daming itlog.
Saan? Wow, mana.
Hindi ko naman ako sa magkusa ng ganyan na manong kasi bawasan ko.
Hindi, kinilo na nila yun. Para malaman nila.
Thank you.
Kamusta? Yeah.
Guys, lipat kami dito sa kabila kasi suki namin may kamahalan doon sa binilhan namin una.
Ah, ang ganda ng ano nila, oh.
Te, yakot te.
Pampa. Yakult.
<laughs> Tawa si Ajos.
Masumida. So, mamili ka na dyan kasi
Manikiro.
Mm. Mm. Maganda yung binuli natin siya. Malaki yung ano.
Hmm?
Hindi, pag bumili ka ng baboy, ganun.
Saan?
Bata pa pag ganyan. Pag yung manipis na matanda na.
Mm. Mm-mm.
Ganun ko lang na. Tingnan mo yun.
Tsaka bata pa yung ano niya.
Mm, batang, oh, yeah, yeah, yeah. Mm, bata, no?
Oo.
Ganyan pag bumili ka tayo, makapal ang taba. Huwag yung manipis, matanda na yung binigay.
Oo. Ba't nakaharap sa akin ang kamera?
Oh, mat ay. Oh, meron mata. Okay. Ay, sabi si Kare. Yakong yang yo, moko. Hindi, kay Inday, kay ganito yung mga paninda ni Inday, oh.
Suki ni Dads. Ha?
Kay Inday, ganito rin, no?
Oo.
Pero mas marami yung ano ni Inday. Mas maganda. Manipis ang ma- ano nila kanina doon. Buti lang di ko kinuha eh. Ang liit yung ano. Ganyan. Hindi, gano'n.
Hmm, tama.
May payakot pa dito, di ba? May kape.
Oh, may libreng Yakult.
May kape.
May coffee. Ang ganda nito, oh. Pangpaswerte. Ano kayang tawag nito? Nakalimutan ko tawag nito. Ang gandang tanim. So, nakabili na naman kami ng manon na uh, carne meat. Wow! Oh, much money pala. Sabi mo, sunod-sunod na lang.
Marami. Ito lang yung dami manon niya, no?
Oo.
Doon tayo bumili, isang kapiranggot yung bin, ano ko. Kala niya.
So, alis na kami. Nakabili na kami ng meat.
Thank you, Justin. <laughs>
Okay. Tara, let's go.
Kasi ano sa'yo?
Let's go. Ano sa'yo? Tapos na kami bumili ng meat. May pang-ulam na kami, mga kaibigan, ha?
Maganda yung binili ko na, taba, no? Malaki yung taba niya.
Oo.
Marami akong money kaya kasi diyan bumibili si Josie.
Oo. So, guys, namalingki muna kami.
Pero mas gusto ko yung, mas gusto ko yung samgyupsal Inday.
Oo.
Kasi ano na, nagano na, madami kami.
Okay. Taon na naman ngayon ang kamatis. Oh, ang lalaki.
Mahal.
Mahal.
Dami. Walang bibili doon, maski sabi niya na sale yung mga paninda niya.
Ba't ba?
Ang nipis. Ang liit ka. <laughs> Natawa ako kasi nagulat ako. Ano yung te? Kaya pa-fry. Mas malambot din, oh.
Ay.
Ito, ito, ito. Yung isa.
Ayoko yan. Hindi masarap.
Ha?
Hindi masarap.
Ayan na yung anak niya to.
Oo.
Pugita.
Dahil nagtitinda ng baboy o to.
Dad, ipit dad.
Ano naman? Ay, doon ka na mura doon sa Daiso.
<laughs> Daiso lang daw kami kasi mura.
Ay, te, yung ribs pala, hindi tayo bumili.
Ayun nga, ribs pala yung plano kong lulutuin ko bukas. Pero maghanap na lang ako ng iba.
Parang siguro ka.
Hanap na lang ako ng ibang lulutuin ko bukas.
Baka may otso no, ano? Te, doon, no, buto-buto, no?
Oo.
Te, oh.
Saan?
Otso no, no.
Ayan, mga isda dito. Ang dami. Pero, naka-yellow na kasi ito. Gusto kong kumain ng fresh na fresh na isda. Yung tulad sa atin na galing dagat pa talaga. Dito hindi ka na nasisyahan eh.
No.
Naka, ano na, yalado na. Naka-yellow na. Sanika.
Tignan mo, maganda te pag may ano, may, may hinihila ka. Ito, pag yung
Mabigat. Ayan, dad, o sale na, dad.
sa atin na, magkano?
Oo. Ewan ko, tingnan mo nga kung walang presyo. Dito si <laughs> Chitin.
Go eighteen! Kamahal naman eh.
Pawala na nga yung ano, summer, init pa rin na.
Dapat mura.
Ano to, dad? Ano to?
Ah, ano yan? Sa ilalim yung sabi.
Ah, subway? Bakit may ganyan pukot?
Inaayos para hindi ka maano, malaglag kapag
Ah, ah, ginagawa. So, mayroong ginagawang daanan dyan.
yan nga yung ano, subway nga sa ilalim ko.
Oo. Diyan, lalagyan din daanan. Aray. Dito na kami sa Daiso.
Wala lang dito yan.
Ewan mo yan.
Walang kukuha.
Wala ako kuha yan.
Tissue kaya, ay, kuha tayo.
Tissue, dito yata banda.
Ano kunin mo pa, te?
Wala, may tissue pa ako sa bahay. Eh, ayoko mag ano-ano kasi bakasyon na eh.
Ah, dito pala yung mga kawali nilang malalaki.
Oh, mura lang. Kumuha ka. May ganyan nga ako.
Eh, hindi. Ito, pang ano tulutuan, di ba?
Oo.
Kutso nun, oh, ang ganda.
Hindi.
Ano yun?
Pag natapos mo maluto, lagay mo dyan.
Wow.
Panghandaan.
Ah, ganun.
Oo, pwede mo hugasan.
Paper plate lang yan.
Hmm, parang pepper. Kaya may ganyan ako, oh. Luto.
Ha? Tara. Tapos na kami mamili mga kaibigan. Uwi na kami. Bye-bye, Daiso. <laughs> Matanda na.
O, diba?
Hmm.
Maganda pala yung may hilaan din, oh.
Oo naman. Kasi para hindi mabigat. Yun ang purpose niya. Hindi ka mabibigatan sa dala mo.
Keikya?
Uncomfortable talaga ako sa tsinelas sa suot ko. <laughs> Na nadudulas. Madulas.
Ayan pala yung L G, oh.
Saan?
L G na nung bilhan ng mga appliance.
Ah, appliances yan dyan? L G. Ah, dito pala, no?
Sana.
Ibig sabihin, yung L G na mga cellphone, pag nasira, pwede siguro dyan.
Wala naman nakalagay. Best shop lang.
Mabilihan lang. Ah.
Malayo yung L G doon yun. Ano ko doon? Alam ko yun kasi may
Dito tayo daan? Dito kami daan sa looban. Ikaw, kung bibili ka, ako hindi ako bibili. Kasi alam mo naman, nasisiraan ako ng ulan.
Hindi na utang lang ko kainday.
Uy, naglalakad ka sa madilim.
Kaya maganda pala pag may hinihila, oh.
Ang ganda dito. Kahit madilim, nandito kami sa ilalim ng puno kasama si Dads Dads.
Gabi ng dilim.
<laughs> Hala, gabi na, may nag-exercise pa rin.
Maganda nga kasi medyo malamig.
Ayun oh, exercise sila oh. Ang ganda pala mag-aliw-aliw dito sa may park, ano.
Mm.
Oh, wala na concert, natapos na.
Oh, tapos na.
O, di mag-ikot tayo. May... Ay, ni-stop niya rin yung fountain.
Wala, hanggang ano lang.
Ay,
Maaga kasi sila nagbukas yan.
sayang. Pero doon tayo dadaan pang ano natin. Kasi uwi na tayo. Daanan pa rin natin yan. Gawa ng maganda ang mga lightings doon.
Ang ganda kasi dito magpahinga, no? Mapresko, malamig. Ah, nagkaroon tayo ng peace of mind. Wow, dyan tayo daan tapos diretso na tayo doon.
Mm.
Wala na, natapos na ang concert na diyan, dinadaanan na.
Saan ka dadaan?
Diyan, oh. Papunta roon para makita natin yung view dito. Pati dito, stop na rin. Ah, may oras sila.
Mm-mm.
Ganun. So, going home na mga kaibigan. Dito kami daan para uwi na kami.
Saan ka dadaan sa park?
Dito, oo, dyan, oh. Kunin lang natin yung ano.
Pinahirapan mo pa ako nag ano dito.
Okay lang yan. Kasi pagkakataon na ito eh. Wow, dito ang concert kanina mga kaibigan. Kaso hindi na namin naabutan nung bumalik kami. Kasi nagpunta muna kami sa ano, sa palengke. Pero wala na. <laughs> So dito, kukuha na lang kami ng view dito. Ganon dito sa South Bar. Wow, ang ganda. Ito yung fountain nila. Pag sa gabi, ganyan na. Wala nang tubig. Pero dati, ay, summer pa pala yun. Nagpunta tayo, no?
December. December.
December ba yun?
Okay guys, thank you for watching. Kita-kita tayong muli next video dito lang sa Mel Duran Channel. And thank you for watching. God bless us all.